Rufa Mae Quinto sumuko na sa National Bureau of Investigation or N B I ngayong araw, January eight, twenty twenty-five. Dumating na sa bansa ngayong araw si Rufa Mae Quinto mula sa Amerika at dahil meron siyang pending warrant of arrest laban sa kanya ay sumuko ito sa N B I ngayong araw. Ang warrant of arrest laban kay Rufa Mae Quinto ay kaugnay sa mga kasong isinampa laban sa kanya sa DERMACare Investment Scam, particular sa paglabag daw di umano ni Rufa Mae Quinto sa Securities and Regulations Code. Endorser lamang si Rufa Mae Quinto sa DERMACare, subalit kasama siya tulad ng aktres na si Neri Naig sa mga kinasuhan ng mga investors na di umano na scam ng DERMACare. Nakalagay kasi sa batas na kahit ang mga endorsers ay may pananagutan raw sa batas kapag ang kumpanyang kanilang ini-endorse ay na-involved sa krimen. Makikita na suot ni Rufa Mae Quinto ang, ah, kanyang pink dress at shades galing sa airport at diretso ito sa N B I para sumuko. Ayon sa ulat, sumailalim daw muna si Rufa Mae Quinto sa medico legal examination bago ito dinala ng N B I sa Pasay Court kung saan nagmula ang mga warrant of arrest laban sa kanya. Nahaharap ito sa fourteen counts ng mga kasong paglabag sa Section eight of the Securities Regulations Code, which states that securities such as shares and investments may not be sold in the Philippines without registration statement duly filed with and approved by the Securities and Exchange Commission. Ayon sa abogado ni Rufa Mae Quinto, walang kasong estafa na isinampa laban kay Rufa Mae Quinto, kaya haharapin daw niya ito ang kanyang mga kaso at magpipiyansa raw siya. Say pa ng abogado ni Rufa Mae Quinto, she will face those charges. Mag-voluntary surrender siya and magpo-post kami ng bail for that. She's worried kasi hindi naman totoo yung mga allegations kasi my client po is just a brand ambassador, model, endorser. Ni hindi sa kanya nakapagbayad ng down payment, tapos yung mga cheque po, puro tumalbog. Lahat po yan hawak naman po namin yung ebidensya, ipe-present namin sa court. Narito naman ang reaksyon at komento ng mga netizen sa pagsuko o pag-surrender or voluntaryong pag-surrender ni Rufa Mae Quinto sa N B I ngayong araw.